Ito'y magsilbing aral at paalala sa ating lahat na mga katulong na andito sa abroad or mga kadama na andito sa Middle East. Lalo na kapag baguhan pa lang tayo. Unang-una na ayaw nila ang palaging paggamit ng cellphone. Okay lang gumamit tayo kapag tapos na ang trabaho. Pangalawa, magkusa na tayo sa ating mga trabaho, lalong-lalo na kapag nakikita natin ang ating mga kasama na busy din sa kanya-kanyang trabaho. Kaya huwag ka na maghintay na utusan pa, magkusa ka ng tumulong. Dahil ang mga amo is nakikiramdam lang yan, lalo na kapag baguhan pa tayo. Dahil sa oras na may nakikita silang hindi nila nagustuhan, anytime pwede kanilang ibalik sa agency kung gugustuhin nila at wala tayong magagawa. Like what I said, okay lang na mapagod tayo, wag lang tayong magutuman, at okay lang pagalitan tayo, wag lang tayong saktan ng pisikal. Kaya't payo ko sa aking mga kababayan, lalong-lalo na sa mga baguhan pa dito, hindi tayo pumunta dito upang mamasyal at pumunta dito para mag-cellphone, kundi trabaho ang pinunta natin dito. Kaya't magpakabait tayo, maging masipag tayo at masinop tayo sa ating trabaho upang maganda din ay ipapakita sa atin na ugali ng ating mga amo. Dahil sa totoo lang, hindi biro ang ibalik sa agency. Yan ang katotohanan. Kaya sa mga baguhan pa, ingat na lang tayo mga kabayan.